Ang pagkakasakit ni Hezekiah. Ikadalawampung Kabanata. Nang panahong iyon, nagkasakit si Hezekiah na halos ikamatay niya. Pumunta sa kanya si Propeta Isaias na anak ni Amos at sinabi, "Sinabi ng Panginoon na magbilin ka na sa sambahayan mo, dahil hindi ka nagagaling. Mamamatay ka na." Nang marinig ito ni Hezekiah, humarap siya sa dingding at nanalangin sa Panginoon. Sinabi niya, "Panginoon, alalahanin po ninyo kung papaano ako namuhay ng tapat at buong pusong naglingkod sa inyo, at kung papaano ako gumawa ng mabuti sa paningin ninyo." At umiyak siya ng husto. Nang hindi pa nakakaalis si Isaias sa gitna ng bulwagan ng palasyo, sinabi sa kanya ng Panginoon, "Bumalik ka kay Hezekiah na pinuno ng mga mamamayan ko, at sabihin mo ito. Ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng ninuno mong si David. Narinig ko ang panalangin mo, at nakita ko ang mga luha mo, kaya pagagalingin kita. Sa ikatlong araw mula ngayon, makakabangon ka na, at makakapunta ka sa templo ng Panginoon. Dadagdagan ko pa ng labing limang taon ang buhay mo. Ililigtas kita at ang lungsod na ito sa kamay ng hari ng Assyria. Iingatan ko ang lungsod na ito para sa karangalan ko, at dahil kay David na aking lingkod. Sinabi ni Isaias sa mga utusan ni Haring Hezekiah na tapalan nila ang namamagang bukol nito ng dinurog na igos. Ginawa nga nila ito at gumaling siya. Noong hindi pa gumagaling si Hezekiah, nagtanong siya kay Isaias, "Ano ba ang magpapatunay na gagaling ako at makakapunta sa templo ng Panginoon sa ikatlong araw mula ngayon?" Sumagot si Isaias, "Ito ang tanda na ibibigay ng Panginoon na magpapatunay na tutuparin niya ang pangako niya. Pumili ka sa dalawang ito. Aatras ng sampung hakbang ang anino ng araw sa orasan o aabante ng sampung hakbang." Sumagot si Hezekiah, "Mas madaling umabante ng sampung hakbang ang anino, kaya paatrasin mo na lang ito ng sampung hakbang." Kaya nanalangin si Isaias sa Panginoon, at pinaatras ng Panginoon ng sampung hakbang ang anino ng araw sa orasan na ipinagawa ni Ahaz. Ang mga mensahero mula sa Babylonia. Nang panahong iyon, nabalitaan ni Merodach Baladan, na anak ni Haring Baladan ng Babylonia, na nagkasakit si Hezekiah. Kaya nagpadala siya ng mga sulat at regalo kay Hezekiah. Malugod na tinanggap ni Hezekiah ang mga sugo, at ipinakita niya sa mga ito ang lahat ng mga bagay sa taguan ng kayamanan niya, ang mga pilak, ginto, sangkap, magagandang uri ng langis, mga armas, at ang iba pa niyang mga kayamanan.
Wala ni isang bagay sa palasyo o kaharian ang hindi niya ipinakita sa kanila. Samantala, pumunta si Propeta Isaias kay Haring Hezekiah at nagtanong, "Saan ba nanggaling ang mga taong iyan? At ano ang kailangan nila?" Sumagot si Hezekiah, "Nanggaling sila sa malayong lugar, sa Babylonia." Nagtanong pa ang propeta, "Ano ang nakita nila sa palasyo mo?" Sumagot si Hezekiah, "Nakita nila ang lahat ng bagay sa palasyo ko. Wala kahit isa sa mga kayamanan ko ang hindi ko ipinakita sa kanila." Pagkatapos sinabi ni Isaias kay Hezekiah, "Pakinggan mo ang mensahe ng Panginoon. Darating ang panahon na dadalhin sa Babylonia ang lahat ng kayamanan sa palasyo mo, pati ang lahat ng naipon ng mga ninuno mo na nariyan pa hanggang ngayon. Walang matitira, sabi ng Panginoon. At ang iba sa mga susunod na lahi mo ay bibihagin at magiging alipin sa palasyo ng hari ng Babylonia." Ang akala ni Hezekiah ay hindi pa mangyayari iyon, kundi magiging mapayapa at walang panganib sa kapanahunan niya. Kaya sinabi niya kay Isaias, "Maganda ang mensaheng iyon ng Panginoon na sinabi mo sa akin." Ang katapusan ng paghahari ni Hezekiah. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Hezekiah at lahat ng ginawa niya at pagtatagumpay, pati ang pagpapagawa niya ng imbakan ng tubig at dinadaluyan nito papunta sa lungsod, ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Huda. Nang mamatay si Hezekiah, ang anak niyang si Manase ang pumalit sa kanya bilang hari.